Kamusta mga ka agimat? Welcome back sa aking channel. Sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang tungkol sa trabungko ng dignum pulahan, tagusan liwanag at mga taglay nitong mga gahom, Maika, Bertudes. Paki-like and subscribe lamang po mga ka agimat kung sakaling nagustuhan nyo ang mga ganitong sahing video. Maraming maraming salamat po mga ka agimat. Agimat 13 JF Babaylan 1 1 1 1. Ang trabungko ng dignum pulahan tagusan liwanag ay mahirap na masagap at minsan lamang ito mabugna sa piniling aura. Ang trabungko na ito ay nanggaling pa sa aming mga kamalaman, minana sa mga kapuyang sinangunang Babaylan Unom. Ang dignom na kahoy ay kilala sa maraming kagamitang bertudes, lalo na kung makasagap ka ng mga pulahan na dignom at ito ay tagos liwanag pa ang kanyang aura, ay mas lalong malakas ang dala niyang may kagahom bertudes. Ang sangkap agimat trabungko ng dignum pulahan tagusan liwanag ay nakuha ng aming mga kapuyang babaylan sa isang mariit na lugar sa tinatawag na mga ganhaan o lagusan sa mga engkantuhanon. At hindi ito basta-basta na makukuha dahil may marami itong mga sahit-sahing engkanto na itim man o puti ang gustong kunin din ang ganitong trabungko. Dahil sa pinaniwalaan ng mga engkantong ito na kapag makuha nila ang ganitong agimat ay makadagdag sa kanilang kapangyarihan at lakas at husay sa tinatawag na mga mahika gahom. Ang trabungko ng dignum pulahan tagusan ng liwanag ay makukuha sa mga sinyalang dignum pula na nabuhay sa loob ng mga ganaan ng mga engkantuhanon. At sa pagkuha nito ay may mga ritual na dapat bigkasin upang ang mga engkanto na nakaabang din doon ay yuyuko sa iyo mga kagimat at hindi kanila pakialaman na makuha ang agimat trabungko. Ang trabungko ay may kakaibang aura. Ito ay mapula at lapyadan mga kagimat. Ang trabungko ay isang batong hiwagang pulahan at kapag ipasirak ito sa sinag ng ilaw, ang kanyang aura pulahan ay tumatagos sa kabila. Kaya ang tagos liwanag nitong aura ay may malakas na bertudis gahom.
Ang trabungko ay mayroong mga sinyalis na pinapaalam sa may hawak sa kanya. Ang pinakaunang sinyalis ng trabungko na pinapaalam sa ating aura kapag sakaling may advance na pinaparating mga kagimat, ang trabungko na ito ay may kakayahan sa pag-ilaw. Lumiliwanag ang kanyang buong aura kapag may mga sinyalis na mangyayari. Pero sa kanyang pagsinag, ang may hawak lamang sa kanya ang siyang makakita at hindi ito makikita ng ibang aura. Ikalawa na sinyalis mga kagimat nito ay may kakayahan na ipakita sa iyong panaginip ang mga advance na pangyayari. Ang ikatatlo na sinyalis nito mga kagimat ay may kakayahan na umiiba ang kulay. Kapag ang trabungko na ito ay nagkukulay violet sa loob kapag napasinagan ng ilaw, ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga hiling ay matutupad mga kagimat at palapit na palapit ang swerteng tagna-bugna. At kung ang trabungko naman ay nagkukulay itim ang sinag sa loob at labas nitong aura, ibig sabihin ito ay sumisinyalis ng mga babala mga kagimat. Pag may itim na sinag sa loob at labas ng trabungko, ito ay nagbabala na may mga aurang tao na gumagawa sa iyo na maitim na mahika o may mga masamang plano sila laban sa iyo. Pero gayon pa man mga kagimat ay hindi kanila matatablan ng kanilang masamang gawa dahil ang trabungko na ito ay may malakas na rebelta sumbalik, poder, pundo, pambakod na kusang gumagana ang taglay niyang may kagahom kapag may gumagawa ng hindi mabuti laban sa iyong aura. Ang trabungko na ito ay may kakayahan sa pampabata na mukha at umiiba ang iyong aura sa paningin ng ibang aurang tao. Ang kanyang may kagahom ay kusang tumatalab basta ito ay palaging dala lang mga kagimat. Nagpapaliwas din ito sa mga hindi inasahang mga panganib at mga sakuna. May malakas na kabal at kunat na katawan at kusang tumatalab ang kanyang may kagahom sa buong aura ng may tangan sa ganitong trabungko. Matibay na pangontra sa mga itimang mahika, pangontra at pampalayas ng mahikang kulam, barang, mga kilkig, hiwit, tampong, usog, buyag, tuyaw, sapi, palipad hangin at marami pang iba mga kagimat.
Pampaswerte din ito sa mga sugal, pampaswerte sa mga tayaan, sa mga numero, pampaswerte sa may sabong, at palagi lamang dalhin at kusang gagana ang taglay nitong may kagahom bertudes. Nakakatulong din ang trabungko na mas lalong mapalakas at mapatalas ang memorya. Pinapalakas nito ang ating katawan at kalusugan at nagpapaliwas din ito mga kagimat ng mga kritikal na mga sakit. Ang sangkap na ito ay walang bawal. Kahit saan ay pwede itong madala mga kagimat. Tungkol naman sa pampalakas ng trabungko na ito ay pwedeng ibilad ito mga kagimat sa sikat ng araw kahit 5 minuto o higit pa mga kagimat. Ibilad lamang sa sikat ng araw sa Biyernes o di kaya ay Martes mga kagimat, at pwede na pahiran ito ng Divine Oil Aura Babaylan Unom. Sa pagtatapos ng ating video ay muli po akong nagpapasalamat sa inyo mga kagimat. Naway pagpalain tayong lahat ng mga putiang aura at mabubuti ng ating dakilang Diyos makapangyarihan. Ilayo sa mga sakit, iliwas sa mga hindi inaasahang mga panganib, at likupin ng kabanal-banalang birtudes niyang gahom at ibuhos ang swerteng bugna.